Welcome to your personal reading. I mean, sorry. <laughs> Welcome to your monthly reading. This reading is for the month of June. So, <laughs> nasanay ako sa personal reading. Okay, if you want to do a personal reading with me, you want to book a personal reading with me, just message me on my Facebook page, <laughs> DarkAngel's Intuitions. Of course, I will going to send you the information personally. So, this is for the Taurus sign. Hello, Taurus. Wait lang. Charge ko lang. Nalobat ako. Okay. So, Taurus. Taurus. This is your monthly reading. Taurus, hindi lahat ng Taurus maka-resonate sa reading na to, okay? So, takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Taurus sign. Okay, so put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Taurus, ang gagawin ko ngayon for your monthly reading is ano yung gusto niyang sabihin sa'yo and titignan natin yung past, present, future ninyo. And of course, tignan din natin yung sagot kung ano man yung gusto niyang sabihin sa'yo, bakit yun yung gusto niyang sabihin sa'yo. So, let's start, Taurus, Sun, Moon, Rising, Venus. So, if hindi kayo naka-resonate dito, Taurus sign, check your placement, your Sun, your Moon, your Rising, your Venus. Anyway, your Moon, your Rising, your Venus, because this is already your sun sign, the Taurus. Okay, so even your person's placement signs, check nyo din, okay? Baka nandoon. So, pwede din makontinue doon yung reading ninyo from here to your other placement signs. It can happen. So, let's start without further ado. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo, Taurus? Ano yung gustong sabihin sa'yo ng person mo, Taurus? Alam kong kasalanan ko pero ikaw ang sinisi ko. Manipulation, Taurus. Alam niyang kasalanan niya pero sinisi ka niya sa mga nangyari. So, let's see. Ano nangyari in your past situation? What happened, Taurus sign? What happened, Taurus? What happened, Taurus sign? What happened, Taurus? Taurus. What happened in the past? Okay.
Ang bigat ng nangyari sa inyo in the past, Taurus, with this person. You might be dealing with Libra, Sagittarius, Virgo, or Cancer, Scorpio, Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus, okay? So, Taurus, I can see an imbalance na nangyari sa inyo in the past. Dumating sa point na there's a lot of judgment na nangyari. Mahal ka naman ng person na to. But this person choose to walk away and move forward to somebody else, to offer a new beginning. Pero dumating din siya sa point of unsureness kung tama ba yung ginawa niya or hindi. So, hindi kayo nag-usap nito. Nung time na hindi kayo nag-usap, or might be nung time na binigyan mo siya ng silent treatment sa mga nangyayari sa inyo, doon siya, yung time na yon, lumayo siya. Parang hindi niya pinaglaban yung sa inyo. So, alam kong kasalanan ko pero ikaw ang sinisi ko. Dahil siguro, nung time na nagkasala siya sa'yo, nagkaroon ng clarity siguro about panloloko niya ba. So, you put judgment on this situation. Or it could be like, nagkapagsalita ka ng hindi maganda sa kanya. And then, to that point, hindi mo siya kinausap. You gave this person silent treatment. And then, after that, yung person na imbis na ipaglaban ka niya, lalo siyang umalis. At umalis to choose the other person. So, yun yung nangyari in the past. Kaya nagkaroon kayo ng no communication ng person na to. So, what is happening ngayong present situation? Kasi meron talaga dito in the past, parang nag-away kayo, nagtapunan kayo ng masamang salita, you judge each other sa mga pagkakamali, parang ganun. Nagsisihan kayo ng mga nangyaring kasalanan or sinisi ka niya. Baka ikaw, siya mismo to ang gumawa nito na sinisi ka niya sa hindi niyo, sa mga imbalance na sitwasyon ang nangyari sa inyo. So, anong nangyari sa present situation na meron kayo ngayon? Ano na nangyayari ngayon sa inyo?
Actually, Taurus sign, you are now in a healing process at this present situation. So, you are in a healing process right now. Pero honestly, kahit ganito ka, mahal mo pa din yung taong yun. And yung taong naman yun, yung person mo is, might be he's trying to I think, to change, to be matured enough this time, to focus on his or her stability. Focus on his or her responsibility in life. And you are in a healing process. You are healing. You wanted to heal from this, pero mahal mo pa din siya. Minahal mo kasi talaga tong person na to. But then, feeling ko meron na ding unsureness sa'yo sa mga pwede mangyari sa inyo. Mostly, nagfo-focus ka ngayon sa healing mo and sa stability mo din. Sa goals mo, sa dreams mo. Kasi hindi ka na sure kung magkakaroon pa kayo ng new beginning. Might be alam mo na baka meron na talaga siyang iba or nagkabalikan na ba talaga sila ng ex niya. And parang mahirap nang mangyari na magkabalikan pa kayo at this present situation. So, Taurus, you might be dealing with a Capricorn or Cancer, Scorpio, Pisces. Or this is like on your placement signs, okay? Check your placements and your person's placement. So anyway, ano yung fear? Ano yung hope mo? Okay, dito. Ano yung hope mo sa sitwasyon ninyo ng person na to? What is your hope here? Feeling ko yung hindi ka na ma-confuse sa nararamdaman mo. Kasi dito pa lang, naghihilom ka as well as nagmamahal ka pa din. Parang hindi pa talaga para sa'yo, nahihirapan ka pa din tanggapin dahil mahal mo pa din. Pero dinadahan-dahan mo. So, ibig sabihin, hindi ka pa talaga totally naka-move on. And you are confused, ano ba talaga yung nararamdaman ko? Ba't hanggang ngayon di ko pa siya nakakalimutan? So, you hope for clarity, you know? You hope for parang Isang set of mind na mag-move forward ka na lang talaga and never look back. You are hoping for that. Yung ayaw mo na yung nagdadalawang isip ka. Ayaw mo na yung mahal mo siya tapos naghihil ka na hindi mo alam kung which way to go. Maghihilom na ba talaga ako or hintayin ko pa siya? Gusto mo yung iisa na lang yung hangarin mo sa buhay. Kung healing na lang talaga yung hangarin mo sa buhay. Yun yung gusto mong mangyari. Kasi you are a bit confused sa nararamdaman mo ngayon. And ayaw mo itong nangyayari sa'yo. So, ano yung takot mo naman dito? What is your fear here? What is your fear? Yung fear mo dito is, ba't meron ako na nararamdaman na you fear to let go, to move forward, and never look back. Dahil siguro umaasa ka pa talaga na babalik siya. Umaasa ka pa din na magbabago siya. Babalik siya sa'yo. Tuparin niya yung mga pangako niya sa'yo. Umaasa ka pa din na mag-sorry siya sa'yo, to beg you for forgiveness and to come back to you. Kaya siguro may takot ka din na makamove on and to accept people in your life. Might be this is one of your fear, na may takot ka na tumanggap ng bagong tao sa buhay mo. So, you really wanted to have changes in your life, pero parang meron kang fear dito na meron pang nag-hold on na pero wag muna, parang ganun. So, naghihintay ka pa din talaga. Okay, waiting for this person to come back into your life, na ayusin niya yung mga nawasak sa inyo. So, might be some of you, okay, not for everyone, Taurus. Might be some of you nagkaanak nito sa person na to. Might be some of you nabuntis ng person na to. Or vice versa. So, tingnan natin. Alam kong kasalanan ko, pero ikaw ang sinisi ko. Bakit ito yung gusto niyang sabihin sa'yo? Taurus, bakit ito yung gusto niyang sabihin sa'yo? Alam kong kasalanan ko, pero ikaw ang sinisi ko. Bakit? Ano yung kasalanan niya?
So, siya talaga yung nag-cut off ng relationship ninyo. He end this relationship dahil nabigatan siya sa sitwasyon. Ibig sabihin, meron talagang, kumbaga, humadlang sa sitwasyon na to. So, pwedeng sa kwento ninyo is dati pa, alam mo na to. Siguro may pinaging third party ka or vice versa. So, alam mo na to, tinanggap mo siya. And dahil sa mga pangako niya, dahil sa mga sinasabi niya sa'yo. <clears throat> Kaya alam niyang kasalanan niya to kasi <clears throat> nag-proceed siya eh. Alam niyang, maybe alam niyang meron siyang somebody, pero nag-proceed pa din siya sa'yo. And to the point nung nagkaroon na ng problem dito, nabigatan na sa sitwasyon, andun sa point na sinisi ka niya dahil sa dumating ka sa buhay niya at nagka-problema sila. Something like the manipulation thing. And inend niya to offer new beginning to that person nung time na hindi ka na nagparamdam sa kanya. So, there is a possibility here na pwedeng nabuntis ka and sinisi ka niya sa dahil nabuntis ka, ba't ka nagpabuntis, alam mo naman na may asawa ko, or ba't ka nagbuntis, eh alam mo naman na ganito, something, something like that. Not for everyone, okay? Hindi ito para sa lahat, pero there is a possibility na one of you who are watching this Taurus sign, Sun, Moon, Rising, Venus, is nangyari to. And sinisi ka niya. Bakit ginawa mo to? So, kaya alam niya ang kasalanan niya, pero ikaw yung sinisi niya. So, yun. Let's see what will happen in the near future or in the future or might be in the month of June sa sitwasyon na meron kayo ngayon. Anong mangyayari in the near future or in the future or in the month of June sa sitwasyon na meron kayo ngayon?
Okay, feeling ko dito, Taurus, you will going to move on from this. Yung sitwasyon ninyo is magiging cold and empty. Okay? Like, pinabayaan niya na talaga yung sitwasyon. And feeling ko, hindi mo na ma-appreciate yung mga nangyayari. Ibig sabihin, pwedeng dahan-dahan magfe-fade away yung nararamdaman mo dito. And you have no choice but to move forward or to walk away calmly in this situation. Na minsan umaasa ka pa na babalik siya. Nababalikan ka niya. Okay, maybe dahil sa may responsibility siya sa'yo. Umaasa ka pa na mamahalin ka niya, pipiliin ka niya. Pero darating in the near future, pwedeng lalo tong magiging cold and empty. So, lalo kang makakaramdam dito na hindi, like lalo mong hindi mararamdaman na yung presence niya. And dito, hindi mo na magugustuhan yung mga mangyayari. Kasi there is a possibility na you're going to walk away from this and start a new beginning of your life. But what is the good news here, Taurus? Once you will going to, once na matapos ng lahat ng to, once na makamove on ka na, Taurus, once na magiging okay ka na, and you are going to follow your goals, your life, your new beginning here, there is a possibility of this person, babalik siya sa'yo. I don't think so na babalik siya para bumalik talaga siya sa'yo. Na feeling ko magpaparamdam lang siya sa'yo. Siguro kung baga, kung nabuntis ka niya, is magpaparamdam siya for the child, you know, kukumustahin, something like that. Pero you will not going to accept this anymore. Pwede magkakaroon kayo ng confrontation, something, and you will not going to accept this because you are ready to move forward towards a new beginning. But, yeah, mawawasak talaga yung sitwasyon dito. Siguro magkakaroon kayo ng communication one day. Pero feeling ko, parang andun ka lang sa point na I just need my support. Parang ganun, support na lang. Ayoko na makipagbalikan. Pero feeling ko, hindi naman siya totally na makipagbalikan dito. Parang kukumustahin niya lang yung anak niya siguro kung nabuntis ka dito. Kasi feeling ko ganun yung nangyari dito eh. Pero sa mga lalaki na nanood nito, Taurus na lalaki, pwedeng kayo yung nasa sitwasyon na to. Okay? Pwedeng vice versa. Okay? Pwedeng in the near future is like, Kayo yung magkakaroon ng confident na puntahan yung babaeng nabuntis ninyo. Or something like that. Or pwedeng nangyari din to sa partner ninyo. Okay. Kung saan kayo naka-resonate, doon <laughs> kayo. So that is my reading for you, Taurus sign. Thank you and God bless.